Katulad ng marami mga magulang, paano kaya lalaki ang anak ko, lalaki kaya ang matino. Habang bata, turuan mo ng turuan at pagkatapos bahala na sa kanya ang Diyos. Nagtanim ka na eh. Sabi sa Bible, train up a child in the way he should go and when he is old, he will not depart from it. So, huwag ganong problemahin yung pagiging old niya. Nataniman mo nung yang, yun ang magiging siya. 99% of the time. So, imbes mag-alala ka kung paano siya lalaki, palakihin mo ng tama ngayon yung first 10, 15, 20 years ng bata na nasa piling mo, taniman mo ng lahat ng mabubuti, sipag, kabaitan, pagiging maka-Diyos, makatao. At pagkatapos nun, pawalan mo na magbubunga na itinanim mo. Pero kung itinanim mo, ay eh, pinabayaan mo, negative, sinindak mo, tinakot, ginawa mo, dinepress mo yung bata, may bunga din yan at aani ka rin yan kasi yun ang tanim.